Yan, ito na lang pong tatlong natira ngayon sa guest namin mga divers. Iwan ko lang bukas. Kaya good afternoon po. Andito naman po kami ngayon sa uh, Talima, Olango Island. Ayan.
자연민족의 자부심 있지?
자, 장비 체킹하십시오. 자, 열렸어, 열렸어? 페이지 보고, 페이지 보고. 자, 오케이.
아, 이걸 보려고 말고.
Yan. Sabi ng uh, instructor namin mga divers, tapusin muna nila yung tatlong diving bago sila kumain.
Malaki sa pero eh. Ano ba ka?
Humlon ko nila daan ang tulo ka dive.
Tulo ka diving. Mas mayo.
Una sila mga un. Yan, kaya kahapon po, marami po kaming gis kahapon. Tapos ngayon, yung tatlo lang pong natira mga drivers, no? Yan.
Dito mo dito dito dito.
Ha? Oh.
Yung talaga ko.
Yan.
Oh, dito bro.
Kaya hintayin muna namin sila hanggang uh, thirty-five minutes mga drivers, no?
Dito dito dito.
Yan.
Ah, wala balikan mo na.
Okay. Kaya sana po, um, kanina po, punta po sana kami ng uh, floating restaurant mga drivers, kaso nagsing lakihan na po yung mga alon, no? Napuputi eh. Pumuti na po yung mga alon yan. Kaya i-cancel lang namin punta ng ano po, um, floating restaurant. Doon lang po sila mananghalian sa ano po, dive shop. Kaya bago na matapos yung pangatlong diving, yan, bago naman po sila kumain doon. Tapusin mo na lang pangatlong diving. Kaya yan, no? Sa ganitong pana, sa ganitong buwan po mga divers, hindi po ano, hindi po tayo mag ano po dito kasi um, malakas po yung hanging amihan dito. Tapos pagtitira yung malakas, uh, nag labing malaki pong alon dito. Ayan. Kaya thank you, thank you for watching mga drivers. Sana po no, ay hindi po yung magsawang sumuporta po. I-follow na lang po mga drivers, Eugene Divers Vlog po. Facebook page ko naman po, Eugene Vlog. Kaya thank you, thank you.